Pagtutulungan ng media sector nagresulta sa dekalidad na serbisyo. Yan ang balitang hatid ni Christina Tole.
By the rivers of Babylon.
Hindi napigilan ng malakas na buhos ng ulan ang paghahatid ng mga serbisyo sa Barangay Tinangis, Pili, Camarines Sur nitong Martes, Hulyo 23 sa pagtutulungan ng Philippine Information Agency, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas at 9th ID Press Corps.
Ang sadya po namin talaga yung mga barangay na malayo po sa kabihasnan, yung mga hindi nararating ng serbisyo ng ating pamahalaan. Ito po yung tinatawag nating paglalapit ng mga programa ng pamahalaan right at their doorstep. So kung nasaan po sila, hindi na sila mamamasahe, hindi na po sila mag-aaksaya ng oras at panahon, kami na po ang lalapit sa kanila.
At least nadala natin yung serbisyo dito sa Barangay Tinangis, Pili, Camarines Sur, and sabi nga kanina, nahihirapan silang i-access yung mga services offered by different government offices. Pero since nadala dito, marami tayong kapartner, malaking bagay po ito sa kanila.
Sa nasabing aktibidad ay matagumpay na naihatid sa mga residente ang mga serbisyo tulad ng pagpaparehistro at pag-update ng kanilang mga impormasyon sa COMELEC, PhilHealth at PSA. Nabigyan naman ng DA ng mga seedlings ang mga magsasaka sa lugar, habang ilang residente naman nila ang naturuan ng TESDA ng photovoltaic system setup, house wiring at fermented fruit juice production. Maliban dito, pinangunahan naman ng 9th ID ang medical check-up, Operation Tuli, dental service at libreng gupit. Mayroon ding entertainment na hatid ang 9th ID Spear Band sa pamamagitan ng live performance na nagbigay aliw sa mga residente. Ito ang kauna-unahang aktibidad na isinagawa ng 9th ID katuwang ang media sector na inaasahan na magiging regular na aktibidad ng grupo.
Hindi po magiging posible kung wala po ang tulong ng 9th ID. Ito po ay dahil na rin po sa tulong po ng mga kasama natin sa press na naniniwala po sa itinataguyod ng Philippine Army na maging malapit din po sa mga mamamayang Pilipino, especially po doon sa mga residente na nangangailangan ng tulong.
9th ID, nagpapasalamat po kami kasi hindi sila nagsasawang makipartner sa amin. Anumang klase ng serbisyo ang hinihingi namin, ay, andyan po ang Philippine Army para tulungan kami.
Marami pong salamat sa tulong po sa mga kahirapan po ng mga tao po rito.
Malaking tulong, hindi na sila pupunta pa sa baba para magparehistro, magpa-medical check-up, lahat talagang pinuntahan na sa barangay.
Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.